Morning guys. Ayan. Thank you Lord sa panibagong umaga. Ayan. <laughs> Tapos tayo ay hindi pa nakakapanuklay pero camera agad. So, ganyan daw po talaga pagka dapat hindi ka mahiyain. Makapal ang mukha mo. Kagaya ko, Charis. So ayan, maghihilamos po muna ako bago ang lahat. Pasensya niyo na yung buhok ko kasi gigising nga lang po. So yan. Yeah. At tayo po ay may mga gagawing mahalaga dun sa ating palibot. Charis. May gagawin po tayo sa bahay ni ate. Pakita ko na lang sa inyo mamaya kung ano yung mga gagawin ko. Ano ba akong mumu? Charis. <laughs> Nakikita ko yon, Charis. Na, nasintin. O ano, ayan ka na naman. Ha? O, hi ka muna. Hi! Hi po! Ay, Choco. Si Choco, Choco. Choco, Choco.
Alam na alam na yung pangalan niya.
Choco, Choco. Oh, Choco, Choco. Choco, Choco. Choco, Choco. Ayan, oh. Si Choco, Choco. Choco, Choco. <laughs> Si Chocolate. Choco. Choco ka ba? Choco? Oh, Choco. Good morning. Talaga yung tuta. Ayaw pakita Jenny, oh. Good morning, Disney Princess. Charis. Alis ka na. Busuklay ka naman muna. Hanapin mo na yung suklay natin. <laughs> Nawawala yung suklay. Ganito guys ang buhay namin pagising. Oh, ano? Ano? Kala nyo pagkain, no? Oh, ano? <laughs> Lapit agad eh. Ni? Wala yung iba na saan kaya. Nalilito na ako sa tagal ko hindi nag-aano ng mahabang video guys. Yung aking tingin hindi na, lagi ako dito sa may pinto nakatingin, dapat pala dito sa harap. Sa screen, ay sa ano. So yan, ang mata ko talaga, halatang halatang kakagising pa. So yan, maghahanap ako ng mga gagawin pa dun sa palibot ng bahay ni ate. Magkakalikot pa ako dun. Titingnan ko pa kung ano yung mga dapat kong linisin. So, Balikan ko kayo guys mamaya. Ngayon, panoodin niyo muna yung tatlong pusa na nandito. So, eto po sila. Pero kulang sila eh. Dapat ay 12 silang malalaki. Kaso nangas, nag-alisan na yata kasi nakakain na po. So, yan. Ning! Lalayo! Muning, muning! Ay, si Puyo. Oh, si Puyo. Puyo. Muning. Ano, kumain na kayo? Kumain na ba kayo dalawa? Ang ganda ng sikat ng araw, guys. Ano? Ganda ng sikat ng araw. Tamang-tama agad dun sa bahay. Ang dami na namang talbos, no? Alugbati ni ate. Ayan, tanim po ni ate yan. Ang dami na naman. Ang dami ko na namang magugulay. Ayan. Tapos may talbos pa ng kamoting bagin. So yun guys, ang daming bulak. Anong bunga ng ano. Ang dami ko na namang magugulay. Ito pa sa kabila. Ayan, oh. Diba? Dami, mamaya yan kukunin ko. Charis, ako lang naman kumakain dito dyan guys. So yan guys. Nagano ka dyan sa ilalim? Halika dito. Tun. Tun tun. Abo, nag-stretching ka pa dyan ah. Stretching ka pa. So yun, nandito po ako sa loob ng bahay ni ate. Sa kubo. Sa may kubo niya. Mambubusit tayo ng posa. Charis. <laughs> Ito yung masungit. Ning! Muning! Cute-cute mo naman, Muning. Ang cute eh. Ayan guys, ayan po. Jenny! So yan, papagpagad ko lang dito. Hiram ka ng walis tambo kay kuya. Ito po kami maglilinis sa kubo naman. Ayan. Mainit na kasi dapat aakyatin namin yung taas kaso mainit. Kaya ito na lang muna. Dito muna kami. Sa akyatin na sana namin ni Jenny yun ngayon. Kaso medyo mainit na. Baka mamayang hapon na o bukas na lang. So yan. Ay, Neng, kumuha ka pati ng ano, timba na may tubig. Tapos lagyan mo ng konting sabon, pupunasan natin dito. So yan guys, ito naman ang ating linisin. So wala na dito yung mga pusa. Kaya pwede na siya.
Pupunasan ko lang siya para yung sting-sting ay matanggal. Ito kasi tambayan ng mga bata. Tambayan ng mga batuta. Muning, tabi ka muna dyan, Muning. Ang Muning ayaw na tumabi. Puro kasi balahibo na po ito ng pusa, guys. Kaya kailangan siyang linisin. Pupunasan lang naman po siya. Slide. Morning mo. Buhok. Ano daw?
Tubig na dun ah.
Oo, pwede namang sabon na. Tapos di ako nakakuha tubig.
Tita, saan yung likod ko?
Ano yun? Bibili ka pang powder? May pera ka na? Sige, bilisan mo. Habang hindi pa nadating ito. Bah, pumilata ka pa dyan, no? Ano, best friend tayo? Hmm? Mag-best friend tayo? <laughs> Nilayasan ako. Ah, uminat pa. Oh, ayan. Ko pang bantay dito. Huh? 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 <laughs> Istorbo daw ako, guys. Istorbo ko daw po siya. Ayan. Teka muna. Bigat! Napakabigat niya, guys. Ning! Ning, ning! <laughs> Wala na. Alis ka na, ba't umupo ka pa dyan? Ay, ang galing! Ang galing talaga! Ang galing-galing mo talaga. Maglilinis nga kami dito. Tapos tsaka pa hilata. Lagay ka na lang. Ah, may pabalik-baliktad pa, guys. Oh. Aba, ay. <laughs> Ayan. Papakamot ka, ha? Oh, ay! <laughs> Pabalik-baliktad ka pa, ha? Maglilinis nga kami dito. Baba ka muna. Balik-baliktad siya, guys. Oh, ayan. Sa babo ng lamesa. Buti na lang may plastic na nakalagay si ate dito. Kung hindi, gasgas na yan. Magagasgas na yan lamesa. Paano sabon? Isot, isot. <laughs> Dito lang yan siya kukuha ng ano. Hi guys, Charis. Hi Inday. <laughs> Nag-ano ka dyan, Inday? Ayan, ito lang naman po ang pupunasan namin. Yan. Tapos yan, labas. Sa bahay kubo ni ate. Kasi may bintana din siya dito eh. Ewan ko kung nabubuks. Ayun, nabubuksan pa siya. Ayan. Diba? Talaga hindi umalis si Muning doon. So yan guys. Nakachinelas <laughs> na pati ako. Lagay mo nga sa baba, Ning, tas dakutin mo yung aking winalis, pakidakot. Lagyan natin ng konting powder para po mabango. Para pagtatambay ulit yung mga bata. Mabango naman. Dito kasi nag-ano yung pusa guys, diba? Dito nag-ano yung mga anak niya. Kaya nga, medyo nagkapalpak-palpak na. So, ayan. Umalis na naman yung pusa. Ganun Guys, ang pusa pag ano, ang mga anak niya, hinakot na naman. You made me stronger by breaking my heart. You took me everything. Kaya mo si tita mong dumiskarte dyan. Satisfying na guys pag pinipinis. Sarap guys yung ganito yung sahig mo, tapos tutulog ka. Lalo na ngayon mainit. Halos wala ka naman silungan sa sobrang init ng panahon. Yan. Ito nga pala guys, nakubong to. Pinagawa ni ate nung ano, ibang taon yun. Nalimutan ko na pati. Pero nandyan sa vlogs ko yun. Nandyan sa mga old videos ko. Upload. Oh. Yes. Medyo may mga dumi na kasi na. Ano yun? So, yan. Dito ka sa kabila. Lipat ka. So, yan, ano, satisfying ba? <laughs> Pag medyo may duming makapal, balik-balikan mo ng punas mo siya. Para kumintab yung ano. So, yan guys, oh, makintab na ulit sa loob, sa flooring. Yung mga upuan.